Ay, nako. Ano to? O Enzo, bakit late ka na naman? Nung oras na.
Ano ba problema mo? Tinatanong mo kung late ako. Eh, napasarap yung inom namin kagabi.
Lagi ka na lang ganyan. Buti na lang, wala pa si madam.
Yun naman pala eh. Wala pa naman pala si madam eh.
Nga pala, yung report, kailangan na natin matapos ngayon. Kasi ipapasa na natin yan kay madam eh.
Bakit di mo natapos? Di ba pinapatrabaho ko sa'yo yun? Ano ba naman yung Jeboy?
Ano ba yan? Di ba naman trabaho niya?
Ay, ang sakit pa rin ng ulo ko. Uy, himala! Hangover, pero nauna pa sa akin.
Eh, marami yung kagabi.
Pero, gustong-gusto mo yung party, no?
Siyempre. Oy, Jeboy! Tapusin mo yung report na pinapagawa ko sa'yo ah. Baka nakakalimutan mo. Pinsan ko may-ari. Kung ayaw mo matanggal, trabahuin mo na.
Ayan.
Tsaka ito, idamay mo tong report ko. Tapusin mo yan, ha?
Pati ba naman sa'yo?
Aba, bakit? Nagrereklamo ka? Hoy, kaibigan ako ng pinsan ng may-ari ng company ito. Kaya kung ako sa'yo, sundin mo na siya at sundin mo rin ako.
Ano pa nga bang magagawa? Nagpapalakasan pala.
Ay, may sinasabi, oh.
Ayaw mo na yan. Eh kung magkape muna kaya tayo, sakit ng ulo ko eh.
Ay, ayos yan. O tara, doon na tayo sa pantry.
Ay, nako.
Tapusin mo yan, ha?
Jeboy,
Ay, good morning pa, ma'am.
asan si Enzo tsaka si Eden?
Ay, lumabas po eh. Parang magkakape po ata.
Ah, okay. Ready na ba yung report na pinagawa ko sa inyo? Kasi kailangan na yon.
Ay, ma'am. Kasi sa totoo lang, di pa po tapos eh.
Jeboy, 3 days ko na yung binigay sa inyo hanggang ngayon hindi niyo pa natatapos?
Eh, paano po kasi, ma'am?
Masyado kayo mabagal magtrabaho.
Ay, ma'am, good morning.
Saan kayo galing? Good morning.
Ay, nagkape lang po kami saglit ni Enzo. Ah, may problema po ba?
Tinatanong ko kay Jeboy kung nasa na yung report na hinihintay ko. 3 days na yun at ngayon yung deadline, bakit wala siya ma-present sa akin?
Ay,
Paano ba naman mabibigay yung report, ma'am? Eh mas inuuna yung inom tsaka yung party sa labas.
tama, ma'am. Tsaka, ma'am, late yung dumating. Kami nauna kami, kaya pumunta lang muna kami sa pantry. Tama si Enzo, ma'am. Iyan nga, pumasok ko, may hangover pa yan.
I don't care kung anong ginagawa niyo outside office. Pero pag nandito kayo sa opisina, gawin niyo yung trabaho niyo.
Kailangan ko yan ha, after ng lunch nyo. Pag hindi mo napasa today, huwag ka na pumasok bukas. Kayong dalawa, go back to your work.
Okay, ma'am. Sige na, Enzo. Punta na ako sa table ko, ha?
Sige na.
Teka lang.
Bantayan mo yan.
Ang galing niyo naman, oh. Ako na nga gumagawa ng reports niyo. Binaligtid niyo pa ako kay madam.
Pasalamat ka nga eh. Yun lang sinabi ko kay ma'am eh. Eh kung dinagdagan ko pa yung kwento, edi tanggal ka na ngayon.
Kaya ikaw, yung mga sinusumbat mo sa amin, itrabaho mo na lang dyan para matapos ka. Kasi, sabi ni ma'am, matatanggal ka kung hindi mo yan matatapos, di ba? Kaya yan asikasuhin mo. Punta na ako dun, ha?
Sige na.
Mga tamad. Sip-sip.
May sinasabi ka?
Ah, wala. Tatapusin ko na to, sabi ko.
Oh, Sir Jeboy, tara na, lunch break na. Kanina ka pa dyan na.
Di pwede, Marimar eh. Kasi kailangan ko tapusin tong reports after lunch. Kung hindi, tatanggalin ako ni madam.
Alam ko na trabaho yan ng dalawa sa'yo pinapagawa. Ay nako, na-immune na ako sa dalawang yon. Alam ko na pinagkakaisahan ka ng dalawa. Pero para mas mabilis yan, huwag ka mag-alala. Tutulungan kita. Halika.
Sige nga.
Alam mo kasi, may talent din ako sa pagkukomputer, no? Kahit janitress lang ako, kahit gandang janitress lang ako. So, ito ba? Ay, nako! Tungkol lang pala to sa mga sales and marketing eh. So basic. Ay, eto na lang pala yung kulang mo eh. Ayan, no? Ayan.
Bilisan mo, baka dumating si madam.
Okay na yan.
Sure ka?
Click mo yung enter. Log in.
Yan, okay na nga.
Ayan.
Okay na talaga to.
Sabi ko naman kasi sa'yo eh. So, paano? Tara, tapos na naman din yan eh. Tara, labas na tayo.
Ay, kailangan ko pa ipasa kay madam to.
Ayan. Okay na yan.
<clears throat>
Ay, hello po, ma'am.
Jeboy, asan yung dalawa? Anyway, tapos na ba yung pinapagawa ko?
Ay, ma'am. Ito po. Tapos na po. Tinulungan po ako ni Marimar eh.
Tinulungan ka ni Marimar?
Opo, ma'am. Ito nga po eh.
Teka lang, parang mas magandang presentation na to kaysa sa mga nauna niyong sinend sa akin. Dahil ba to sa'yo, Marimar?
<laughs> Ano ka ba naman, ma'am? <laughs> Wala pong ano man yon. Actually, ma'am, may alam din po kasi ako sa, ano, sa mga marketing and computer. Kasi nakapagtapos din naman ako, ma'am, no? Kaya lang, Eto, naging janitress pa rin yung kinabagsakan ko.
Wait. Nakapagtapos ka? Bakit nag-apply ka dito bilang janitress?
Ayun nga, ma'am. Kasi alam mo naman yung ibang company dito sa Pilipinas, di ba? Masyadong mapanghusga. Porket bakla ako, hinusgahan na agad yung pagkatao ko.
Sige, sasabihin ko yan sa HR department. Hindi dapat ganon ang ginawa nila. Anyway, na-impress ako.
Ah?
Very good.
Eh, thank you, ma'am. Actually, ma'am, hindi lang po ako yung nagtrabaho niyan. Pinagtulungan po namin yan ni Jeboy.
I can see. So, very good sa inyong dalawa.
Thank you po. Marmar, thank you.
Congratulations. Teka lang. Halos 1:30 na. Nasaan yung dalawa?
Ay, naku, ma'am. May bago pa ba dun sa dalawang yon? Eh, lagi namang nalilate yun, ma'am, eh.
Hi, ma'am.
Speaking.
Hello? Bakit ngayon lang kayo?
Ay, nag-lunch po kami.
Nag-lunch? Baka naman gusto niyong paabutin na ng dinner. Mag-aalas 2 na, oh. Sa pagkaalam ko, 12 p.m. yung lunch break.
Okay lang yun, ma'am. Eh, ay, yan, ito nga, ma'am, oh. Ito yung report namin. Tapos na, di ba? Kaya, okay lang sa amin, nag-overtime kami.
Report nyo. Pero nasa laptop ni Jeboy.
Yes, ma'am.
So, paano nangyari yun?
Eh, baka naman kasi, ma'am, ay, hindi, mali, ma'am. Ah, kasi di ba, ma'am, yung mga reports, kay Jeboy namin binibigay. Kaya meron siyang kopya.
Ha? Mga sinungaling? Akala nyo ba hindi ko alam yung pinaggagawa nyo dito sa loob ng company natin?
Hoy, ano ka, CCTV? Dami mong alam?
Oo, marami talaga akong alam.
Chismosa ka talaga, no? Bakla ka.
Hindi lang ako basta chismosa. At alam ko kung ano yung totoo. Alam ko na pinapagawa nyo lahat ng trabaho nyo kay Jeboy.
Naku, ma'am, wag po kayo maniwala. Di ba, Enzo?
Ma'am, hindi totoo yan, ma'am. Uy, ikaw.
Hindi ko siya kailangan paniwalaan. Dahil nakita ko mismo na silang dalawa yung nagtatrabaho. At kayo, ano ginagawa nyo? Ha? Lagi kayong wala dito sa opisina?
Eh, ma'am, okay lang naman yun kahit wala kami kasi lahat ng pinapagawa mo sa amin, natatapos namin agad kasi magagaling kami.
Ano ba? Ha? Oh, wow! Wow, wow, wow! Ang galing mo talaga magsinungaling, no? Hindi naman ako magsasalita dito kung wala akong ebidensya. Eto, ma'am. Saan na yun?
Ano yun?
Mag-antay ka, ha? Ayan, ma'am. Kitang-kita sa video na yan kung paano nila ginagawang alila dito si Sir Jeboy.
Eh, ma'am, di ba pinsan mo naman ako? Eh, dapat lang naman siguro na bigyan mo ko ng mas magaan na trabaho.
Walang pinsan-pinsan sa akin, Enzo. Pasalamat ka tinanggap kita nung nakausap sa akin yung nanay mo. Kahit wala kang tinapos sa pag-aaral mo. And nagsisisi ako dahil kinonsider ko na pamilya kita. At ikaw na babae ka. Ha? Halatang halata yung pagsisinungaling mo. Bakit? Dahil magkaibigan kayo? Sa tingin mo papaboran kita?
Eh, ma'am, si Enzo talaga po yung laging nag-uutos kay Jeboy. Sumasakay na lang din po ako para makatake advantage.
Ah, okay. So pumapasok kayo dito para si Jeboy yung magtrabaho ng trabaho nyo habang sumasahod kayo.
Eh, ma'am, pwede naman akong magbago, ma'am eh. Huwag niyo lang po ako tatanggalin, ha?
Ay, ma'am! Yung mukhang yan? Tingin niyo, ma'am, magbabago pa yan? Sa mukha, Jesus, ma'am! Wala na pag-asa yan sa mukha pa lang.
Ay, gusto...
Tsaka, Eden, hindi ako pare para mangumpisal ka sa akin. Kayong dalawa, tanggal na kayo.
Eh, sino papalit dito, ma'am? Eh, wala namang ibang magaling na empleyado dito. Kami lang.
Si Marimar!
Si Marimar, ma'am, may janitress lang yan. Enzo, magsalita ka na ba? Paglaban mo tong laban na to.
Teka lang, pinsan. Yan yung janitress din, pagpapalit mo sa amin. Anong alam niyan?
Hindi ko kailangan magpaliwanag sa inyo. Kaya gusto ko umalis na kayo. Pwede ba?
Bag ko nawawala. Uy!
Pati ikaw, mawawala na talaga.
Pero ma'am, sandali lang. Totoo po ba yung sinabi niyo kanina? Na ako na po yung papalit dun sa dalawa?
Oo naman. Alam mo kung sinabi mo sa akin yan noon pa, hindi kita nilagay sa pagiging janitress. At hindi naman ako nagdi-discriminate. Wala akong pakialam kahit bakla ka. Ang gusto ko yung may maitutulong sa kumpanya ko. Okay?
Ay, naku, ma'am, maraming maraming salamat kasi yung beauty ko, ma'am, dun talaga na dito talaga sa loob na babagay sa company na to dito, ma'am, eh.
O, sige na. Bukas ipasa mo yung mga requirements mo para may process na ng HR yung promotion mo.
Sige, ma'am.
And ikaw, Jeboy, isend mo na sa akin yung presentation na yan.
Sige po, ma'am. Maraming salamat po.
<laughs> Thank you, ma'am.
Congratulations.
Thank you so much ulit, ma'am. <laughs> Oh.
Oh, Marimar, congrats ha.
Oh, so paano na? Ligpitin mo na yan kasi magbe-break na tayo. Magla-lunch break na tayo.
Saktong-sakto, kape muna tayo.
Oo nga, <laughs> tara.